Sapul sa video ang isang S U V na dumaan sa EDSA Busway saka tinakasan ang mga otoridad. Yan at iba pang pasaway sa kalsada sa frontline report ni Gerard dela Peña.
Sa videong ito, makikita ang gray na S U V na humarurot sa southbound lane ng EDSA Busway sa Mandaluyong kahapon. Tinakasan ng driver ang mga sumita sa kanyang otoridad. Naplakahan naman ng S U V at iisyuhan ng show cause order ang may-ari nito. Kaninang umaga, nagsagawa ng operasyon ng Strike Force ng M M D A Special Operations Group sa Quezon City. Unang sinuyod ang EDSA North Avenue malapit sa isang mall kung saan maraming ride-hailing service drivers ang nag-aabang ng pasahero. Tiniketan at kinuhanan ng lisensya ang mga sinita. Depensa ng isang rider, hindi naman sila magtatagal sa lugar.
Ay, ito sir. Nandito yung booking ko, sir. Tignan nyo.
The bottom line, no waiting.
Wala pa naman isang minuto, sir.
Bottom line, no waiting, no loading, no unloading, no parking anytime ang EDSA.
Pinuntahan din ng M M D A ang West Avenue kung saan hinatak ang mga sasakyang iligal na nakaparada. Ginawa raw terminal ng mga jeep ang isang gasolinahan doon. Pero nang sitahin,
Terminal ba to? Legal.
Hindi sir, nagkuhan lang kami dito sir kasi may pasahero.
Oh, yun. Wala kayong terminal. Sabi na nga rin ni ate, nagbabayad kayo dito.
Wala sir, wala. Wala, hindi, hindi nagbabayad sir. Kuhan lang kami.
Kanina, kanina oo, ngayon bawi.
Nag,
sa tala ng M M D A, eighty-nine ang tiniketan kanina sa operasyon sa Quezon City. Labing siyam na sasakyan ang hinatak dahil sa illegal parking. Magpapatuloy raw ang operasyon ng M M D A, lalo't papalapit na ang holiday season. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard dela Peña, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.